Mahigit anim na libong pulis sa CALABARZON magbibigay seguridad sa araw ng Undas. Narito ang Newscoop ni Arman Cambe.
Binubuo na mahigit anim na libong pulis ang itatalaga sa buong CALABARZON para magbigay seguridad ngayong araw ng Undas. Ito ang nabatid mula sa tanggapan ni Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, CALABARZON Police Director, kung saan inihayag nito na ang mga nasabing bilang ng mga pulis ay itatalaga sa mga pangunahing highway sa Cavite, South Luzon Expressway sa Laguna, Star Toll sa Batangas, mga daan sa Rizal at Quezon na mabigat ang daloy ng trapiko tuwing may ganitong okasyon. Ipinag-utos din ni General Lucas ang maigting na seguridad at operasyon ng mga kapulisan sa rehiyon para masigurong ligtas at tahimik ang obserbasyon ng Undas sa buong CALABARZON. Para sa Undas twenty twenty-four, D W I Z Sports Ka Special Coverage, Arman Cambe mula CALABARZON, nagulat para sa Impila may todo lakas, D W I Z nagbabalitang tama, naglilingkod ng tama.